Hi guys! Na-encourage talaga ako sa paggawa ng video kay Girly Mindset kasi sabi niya kung gusto mo talaga ang paggawa ng video, dapat simulan mo na. Huwag puro plano. Si Girly Mindset, teka lang, mindset kanya kasi kaya ang kanyang apelyido? Dapat nang palitan niya niya apelyido niya. Apelyido ko. Okay? Mailay natin Katiberos, dito tayo sisikat. Kailangan lang natin ng boy tapang na loob at papasaya natin ang ating mga manonood ng ating mga punchline na boy banat nating mga linya. Okay? Kay Borloloy na partner ni Baymax, parang may hawig tayo o magkamukha tayo. Kung hindi mo ako matanggap bilang kapatid, eh, ampunin mo na lang ako. Kasi marami naman kayong pagkain ni Baymax dyan eh. Okay? Kaya, wag lang natin puro maoy lang ng maoy. Kasi bata pa naman si Dini Maoy eh. Kahit payat lang ako, eh, hindi naman sukatan yung katawan eh. Kasi ang laki nga na big sukatan eh. Ang goal po natin eh magiging ultimate public prank. Kaya naramdaman ko yan eh sa pintig ng aking puso o betmaster ng aking puso. Okay, thank you, idol.